Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, thirty-one ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Juan Bosco. Kamusta? Si San Juan Bosco, na kilala rin bilang Don Bosco, ay isang paring Italiano noong ika nineteen na siglo. Tagapagtatag ng Society of San Francisco ng Sales, Salesians, at Institute of the Daughters of Mary Help of Christians, Salesians. Siya ay ipinanganak noong Agosto sixteen, eighteen fifteen sa Castelnuovo d'Asti sa Piedmont, Italy, at namatay noong Enero thirty-one, eighteen eighty-eight sa Turin. Hinakilala si Don Bosco sa kanyang dedikasyon sa edukasyon at pagsasanay ng mga kabataan, lalo na sa mga mahihirap na pinagmulan. Nagtrabaho siya sa Turin, kung saan nagtatag siya ng mga paaralan, bahay ampunan at tahanan para sa mga kabataan. Ang kanyang pedagogy ay nakasentro sa pag-ibig, pag-iwas sa kasalanan, at paghihikayat ng kabanalan at kabutihan. Nagkaroon din siya ng makahulang mga pangitain, lalo na ang mga panaginip na gumabay sa kanya sa kanyang mga gawaing pastoral. Isa sa kanyang mga tanyag na pangarap ay ang tungkol sa mga kolom na kumakatawan sa simbahan at kabanalan na nag-udyok sa kanya sa kanyang gawain sa mga kabataan. Narito ang isang panalangin kay San Juan Bosco. O San Juan Bosco, kaibigan ng mga kabataan at gabay ng mga tagapagturo, mamagitan ka para sa amin sa Diyos. Naway kami, tulad mo, ay italaga ang aming buhay sa edukasyon at pagsasanay ng mga kabataan na gumabay sa kanila sa landas ng kabutihan at banal na pag-ibig. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng walang hangganang pag-ibig sa mga nangangailangan ng gabay at pagmamahal. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Marcela. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.